Makulit PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Nagngingitngit ngayon ang pageant community matapos kumalat ang controversial na rumor tungkol sa diumano'y dahilan sa pagkapanalo ni Miss Mexico sa Miss Universe 2025. Ayon sa viral post, may kasunduan daw sa pagitan ni Raul Rocha, ang CEO ng Miss Universe, at ni Bernardo Bosch Hernandez, isang personalidad na iniugnay ng fans sa energy at petroleum sector sa Mexico. Ayon sa mga nagbabahagi ng usap-usapan, konektado raw ito sa malalaking kumpanya ng langis at gas. At dito umano nagsimula ang deal. Sa fan-circulated claim, sinasabi raw na nagkaroon ng meeting na may kinalaman sa investment kapalit ng pagpanalo ng kandidatong may kaugnayan sa naturang pamilya. Dagdag pa ng mga nagkokomento, di umano'y malaking benepisyo raw ang pupunta sa kumpanya ni Raul Rocha, kaya win-win umano ang arrangement. Muli, speculation lang ito ng mga fans, walang opisyal na dokumento o kumpirmasyon. Dahil dito, sumabog ang social media. Hindi lang Asian fans ang nagsisigaw ng luto, rigged, at cooking show, kundi maging mga Latin fans ay galit at nagpo-post ng parehong hinaing. Para sa kanila, tila premeditated ang resulta, lalo na't marami ang naniniwalang mas malakas ang performance ng ibang kandidata. Mas lalo pang tumindi ang debate nang third runner-up lamang si Ahtisa Manalo, kahit ramdam ng pageant experts na mas solid ang delivery niya sa Q&A. Para sa maraming supporters, malinaw na si Ahtisa ang may pinakamalinis, pinakamaayos, at pinakakompletong sagot, kumpara sa Mexico na tinawag ng fans na hindi klaro at hindi strong ang final response. Ngayon, kahit tapos na ang coronation night, hindi pa tapos ang usapan. Fans want answers, transparency, at fairness. At sa dami ng lumalabas na teorya, mukhang magsisimula pa lang ang mas mainit na chapter ng Miss Universe 2025 controversy.